Amang mahabagin at puno ng awa, sa oras na ito, kami lumalapit sa iyo na may pusong sugatan at pagod dahil sa bigat ng aming sitwasyon. Alam mo ang aming pinagdaraanan, ang kakulangan ng salapi, ang mga bayaring hindi namin alam kung paano babayaran, at ang mga gabing kami nag-aalala kung saan kukuha ng pagkain para sa aming pamilya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala kaming Ikaw ay Diyos na hindi nagpapabaya. Panginoon, sa kabila ng aming kahirapan, itinataas pa rin namin sa iyo ang aming pasasalamat. Salamat sa bawat araw na kahit papano'y nakakaraos kami, sa bawat biyayang dumarating, gaano man ito kaliit. Alam naming ang bawat piraso ng tinapay, bawat kusing na hawak namin ay tanda ng iyong pagmamahal at presensya. Ngunit Ama, amin pong idinudulog ang aming kalagayan. Kami nangangailangan ng iyong tulong, ng iyong pagkilos sa aming buhay upang kami makabangon mula sa kahirapan. Buksan mo ang pintuan ng oportunidad, trabaho, maliit na negosyo, o anumang paraan upang magkaroon ng mas maayos na kabuhayan. Bigyan mo kami ng lakas, karunungan at tapang upang makahanap ng solusyon at hindi mawalan ng pag-asa. Panginoon, alam mo ang bigat ng pakiramdam ng isang magulang na hindi alam kung paano matutustusan ang pangangailangan ng kanyang anak. Alam mo ang lungkot ng bawat ina at ama na nag-aalala para sa kanilang pamilya. Kaya't hinihiling namin, hawakan mo po ang aming puso at kalmahin ang aming kalooban. Ipaalala mo na ikaw ang aming. Kung may pagkakataong kami mapapahiya, madaramdaman ang kakulangan, o mararamdaman namin kami iniwan ng mundo, Panginoon, Ikaw nawa ang maging aming lakas at aliw. Ipaalala mo na sa oras mo may darating na himala, na ang aming maliit na tinapay ay maaari mong paramihin at ang aming kaunting pera ay maaari mong gawing sapat.
Ama, idinadalangin din namin ang mga taong higit na naghihirap kaysa sa amin. Naway maging daan din kami ng biyaya sa kanila kahit sa simpleng pakikinig, pagbabahabi o pakikiramya. Turuan mo kaming huwag maging sakim, kundi maging mapagbigay kahit sa gitna ng aming kakulangan. Sa huli, Panginoon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Naway sa oras ng aming pangangailangan, maramdaman namin ang iyong pagkilos at biyaya. At kapag dumating ang panahon ng kasaganaan, huwag kaming makalimot na ikaw ang pinagmulan ng lahat. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon at Tagapagligtas, ito ang aming panalangin. Amen.